Nukos agad nagpakita sa atin sa pangalawang sisid. Ayos to, pandaradagdag na naman. Huli ka dyan. Kwartang linaw na ito. Dito na rin kami nagsisid sa sinisida ng unang dive. Estimate ko sa nukos na ito, mga kalahating kilo mga kapaders. Ayos nito pandagdag dun sa ating nahuli sa unang dive. Kahit saan bahura may nukos. Na ito, isda, gurayan. Medyo mahirap lang mga kapaders. Ayun, sana tamaan ito pagpana. Huli ka dyan. Aroy, nakabunot pa. Ating ulitin mga kapaders. Lagata ka na. Hindi ka dyan makakatakas. Buti na lang at masama ang tama. Tinama sa may parteng palikpikan sa unang pana ko, kaya pinanghina. Hanap tayo uling isdang mga pana. Nahan pa. Pakita kayo. Nasaan kaya di? Uy, na ito. Uy, lapo jin. Giti ka dyan. Kwartang linaw na ito. Nakalapo-lapo tayo ulit mga kapaders. Salamat Lord na marami naman. Malaki na rin itong lapo dyan na ito. Ayos yung pandaradagdag pambinta bukas. Hanap tayo uli. Uy, na ito. Rodilyo na naman. Lagata ka dyan. Ayos na ito. Sa pisngi ko pinatamaan para hindi makabunot. Ito rin yung isdang hindi napayat para itong bibiya. Kahit mag-amihanin, maglantapin, lagi lang itong mataba. Sagana kaya sa pagkain. Na ito na tayo sa buldira na bato. Kung tawag sa amin ay buldiran. Pag tinatamaan ang dulo ng pana, mabilis magpurol ang dulo ng pana natin mga kapaders. Hanap tayong isda. Uy, na ito. Malaking tapasan or orinis. Ayos to. Masarap tong kunutin. Sana magitik. Huli ka dyan. Masarap nga pala itong kinunot na may kasamang malunggay. Hanapan ko pa ito ng kasamahan. Baka mayroon pang kasamahan dito sa bahura. Sana malaglag itong pangulam natin na orinis na kunutin bukas. Makakatikim naman ako bukas ng kunutin na orinis. Hanap tayo ng isda. Baka mayroon pa. Uy, na ito. Malaking samaral or midyad kung tawag sa amin. Sungkitin ko muna. Uy, mailap pala yun mga kapaders. Buti pinana ko na lang sana. Hindi ko sana sinungkit. Na ito na, sige langoy lugod. Oh, naroon na. Iniwan na tayo. Oh, humirit na langoy. Naroon. Huminto ka dyan. Uy, salamat. Taginto din mga kapaders. Panain ko na lugod kahit buldira na bato itong pinanaan ko. Naroon, tangay pampana ako. Iba talaga pag malaki ang isda, persado pag hindi nagigitik. Salamat na naman Lord sa magandang biyaya na ito. Ayos naman itong pandaradagdag, pambigas bukas pag naibinta na naman itong malaking samaral. Delikadong mapurol ang dulo ng pana ko, nagtama sa buhay na bato kayo na pagpana ko sa samaral na ito. Na ito, surahan, nasa butas. Uy, dalawa mga kapaders. Alin kayong unahin ko dito? Ito muna kayong unahin ko muna. Ito nakatalikod.
Lagata ka dyan. Ating ilahin palabas mga kapaders. Ayan na. Labas! Uy! Ayos ito. Kwartan linaw ito. 150 ang kilo sabi ng surahan mga kapaders. Ayos itong pandaradagdag. Matimbang ang surahan pag ito kalaki. Mas magandang panay ng surahan. Huwag lang makabunot. Ang balkya ng surahan makunat mga kapaders. Nasa na yung isang iyon? Naroon sa butas. Hindi lumayas. Talagang mamo ang surahan. Pagdidilim talaga mga kapaders. Huli ka dyan. Lagata ka din dyan. Di ka dyan makakabunot. Siguro kung mag-asawa itong surahan ito, hindi kasi yung malayo ang pag-itan sa butas. Magandang bahura ito aming naawaran. Maisda dito kahit para paano maisda pa rin panain. Malalaki pa ang surahan at malalapad. Hanap na naman tayo. Sana mayroon pa Lord. Naksamahan yon. Uy, na ito. Uy, dalawa mga kapaders. Itong unahin kong isang ito. Papasiguruhin ko pagpana. Huli ka dyan. Naroon yung isa. Tumalikod na mga kapaders. Delikadong malayas. Ating papanain ito mga kapaders. Baka lumayas pa. Bali dalawa, mag-asawang tanig bago, ating nahuli parehas. Unti-unti ang lakas ng hangin habagat mga kapaders, delikado hindi tayo makapaglayo na ito paglalaot. Diyan lang tayo sa malapit mga kapaglaot na ito. Hanapan ko pa, baka mayroon pang kasamahan yun. Oras nga pala ngayon, alas 9:32. Uy, na ito, malaking kanuping, nakasuot, nakatalikod mga kapaders. Dito sa kabilang butas ating iikutan, baka nandito ang parteng ulo niya. Nahanang ulo kay na yun. Uy, na ito. Maatras ka pa. Ayos na naman itong pandaradagdag. Aroy, masama ang tama. Delikadong makapunit mga kapaders pag kumibo. Huwag sanang pumulyang ito para hindi makapunit. Kwartan linaw na ito. Salamat Lord. Hanap tayo uli na naman. Uy, na ito. Ito ang original na mungit bahura mga kapaders. Kung tawag sa amin ay labahitagod. Dito ko papanain sa ibabaw ng bato. Sana magitik natin. Papasiguruhin ko. Gitik talaga mga kapaders. Ayos. Kwartan linaw na naman ito bukas. Labahitagod. Hindi po ito mungit baboy. Ito yung isda na masarap din siya sa bawan. Hanap tayo uli. Uy, naroon surahan. Sumuot na naman sa butas. Buti lang at mababaw. Mataang tama. Ayos to, surahan. Dalawang klaseng butas kaya ang tinatawag. Mayroong butas na mababaw, may butas na malalim. Ay ang nasuta na ito, mababaw na butas, kaya ating nahuli. Dumalagang surahan na rin ito mga kapaders. Ito kagandahan pang ihaw. Estimate ko ma 1 kilo ito. Pag kayo maihaw ng ganitong surahan, balatan ninyo para masarap. Maghahanap tayo uli na ito, suga. Medyo maliit pa yung mga kapaders. Na ito, medyo malaki ito. Ito ang ating papanain. Anong isdain kaya ito? Oy, masuot pa sa butas. Yan ang kahirapan sa butas. Pag sumuot na, hindi nalabas. Sungkitin ko muna para lumabas. Wala na, ayaw talaga. Uy, naroon mga kapaders, naglampas sa kabilang butas. Ayos to. Masuot pa talaga kahit pinana na. Hindi pala ito tarasi, ito pala itagpian mga kapaders. Ayan, ito yung isdang masarap din sinabawan kahit pinirito. Pag ito mataba, ang kulay ng taba na ito kulay orange. Sasabawan sa kalamansian, sarap ito. Baka limot ang asawa. Maghahanap pa tayo, kunting tiyaga-tiyaga para mayroon din siya bukas kahit kaunti na ito isda.
Rambang na pana, tinamaan. Uy, kauser or liglig, lapu-lapu mga kapaders, pandagdag na naman. Ganito kalaki ang pinakamalaki ng kauser na ito, 300 grams. Hanap na naman tayong isdang mapana. Uy, na ito, kauser, nasa butas naman mga kapaders, nakadungaw. Oy, sumuot, lugod, di nagpakita na. Ito na lang, surahan, nakasuot na naman sa butas. Bakit ba ang hilig nyo sa butas sumuot? Lumabas ka nga dyan sa akin kang humarap at papanain kita. Malaking surahan to mga kapaders. Papanain ko na. Huli ka dyan. Iba talaga ang butas makapang-akit, kaya ang isda laging nakasuot. Ayos na rin, marami-raming surahan din nakapana dito sa bahura. Malaki pa naman ang surahan. Pasensya nga pala mga kapaders dyan sa mga umuorder ng surahan ng mga nahuhuli ko. Malayo po ang lugar ko, dito ako sa Jomalig, Quezon. Yung mga umuorder ay mga taga Manila. Hanap tayo uli. Ayan mga kapaders, medyo mahaba na ang sikat ng buwan. Maya-maya malubog na ang buwan na ito, maya-maya nakasuot. Huli ka dyan. Lapu-lapu another, 150 ang kilo. Buti pa sa ibang lugar, ang kilo ng lapu-lapu, 500. Dito lang sa amin, 150 lang mga kapaders, makakaulam na kayo ng first class na isda. Ohoy, na ito, malaking banagan or lobster, bulik kung tawag sa amin. Ayos tong pang turista mga kapaders. Ayan, yung kasama ko malukot na naman, si Kadibers Rico. Hawak ko kaya ang camera, pati pana ko. Yun, nahuli ka, mabilis ang kamay ni Kadibers Rico sa banagan mga kapaders. Pinabilib na naman ako. Estimate ko mga 400 grams mga kapaders, kulang kalahating kilo yan. Ayan na po sa nag-request na estimatein ko aking nahuli, na estimate ko na ito mga kapaders. Sinama ko na sa content ko dahil meron nag-request na estimatein ko. Maghahanap pa tayo. Oy, na ito pa, isdang may balbas, timbungan. Lagata ka dyan, huli ka. Ito yung paborito ng ibang masarap sinasabawan. Pero para sa akin, masarap itong pinirito or ihaw. Sa bagay, kanya-kanyang luto laang yan. Hanap tayo uli. Magandang bahura ito mga kapaders, baling waya. Oy, na ito, mag-asawang taligbago. Lagata ka dyan. Na ito pang isa, kakasako ang pana lang mga kapaders. Hindi lumayas, napakaamo laang. Kakasako ang pana, na ito na. Lagata ka, bali dalawa mga kapaders, mag-asawang taligbago ulit na naman, ating napana. Unti-unti na sila lumalabas mga taligbago, nahabagat na kaya. Hanap tayo ulit mga kapaders, sana mayroon pa na ito pa, mag-asawang taligbago. Ating dudubulin mga kapaders. Double. Woo, ayos to. Salamat Lord. Malapad ang taligbago sa bahurang ito. Naglalabasan na, palibasa ang mga habagat ng mga kapaders. Tuloy-tuloy ang habagat na yan hanggang Agosto na yan, hanggang magwalo-walo. Uy, na ito pa, malaking surahan. Karatig ng mag-asawang taligbago. Mata ang tama. Parang nagitik natin mga kapaders. Hilahin ko daw palabas. Oy, hindi nagitik, persado. Huwag ka lang pumulyang. Oy, sabi huwag kang pupulyang. Huli ka na sa akin. Ayos na naman ito. Nakachartsamba tayo sa bahurang ito. May isda, mga kapaders. Nahanap kaya si Kadivers Rico. Di ko na makita. Maahon na ako mga kapaders. Mauwi na rin kami. Na ito na mga kapaders, yung aming huli ni Kadivers Rico sa pangalawang dive. Ayan, siya yung huli ko mga kapaders, malaking kanuping saka mga surahan. Isinali ni Roy yung aming water boy sa styrofoam. Kulang mapuno ang isang styrofoam. Yung huli ni Kadivers Rico, hindi pa nasalin yan mga kapaders sa styrofoam. Pag nasalin yan, puno na yan.
Na ito mga kapaders, yung nahuling banaga namin. Ayan, malaki na yan mga kapaders, pang turista na yan. Kwartang linaw na yan bukas. Siya nga pala, salamat Lord na marami sa magandang biyaya na pinagkaloob mo sa amin tatlo. May pambenta kaming isda naman bukas. Makadali siya ng tig 300 na naman, ayos na, masaya naman kami. May pa 3 kilong bigas, sa panggatas si Tutoy, pandiapers.
Isang styrofoam din mga kapaders, mauwi na rin kami. Oras nga pala ngayon, 1:30.
Abang-abang lang sa pag-uwi namin mamaya sa bahay. Ay mga kapaders, nauwi pala ang kami dito sa bahay. Naroon sa planggana yung malaking surahan mga kapaders, saka yung laking kanuping napana ako. Saka maya-maya. Kwartang linaw na yan, dun sa ay may pirasong surahan, bawi na ang gastos, may kikitain pa kami. Salamat nga pala dun sa bahurang yun, kahit para paano may isda, magandang biyaya ang aming nasumpungan dun. Abang-abang na lang bukas mga kapaders kung magkano aming kikitain bukas sa isda na yan. Na ito na mga kapaders, yung aming kinita sa dalawang dive, 3,050 plus yelo, gastos yan mga kapaders, 50 ang natira, 3,000 plus gastos pa, 482 ang natira, 2,518 divide 4 mga kapaders. Bali apat lang kami magkasama, kaya partihan bawat isa 629. Ayos na ito mga kapaders, malaki-laki na itong biyaya. Salamat Lord na marami. Makabili na ako ng 5 kilong bigas na naman na ito. At ang matira pandiaper si Totoy panggatas. Swak lang, masaya na mga kapaders. Siya nga pala mga kapaders, sana itong video ito matapos ninyo at sa hulihan, mayroon tayong shout out. Shout nga pala dyan sa mga silent viewers, subscriber ko dyan. Shout po kay Sir Al at saka rin po sa kanyang asawa na si Ma'am Sheila. Shout po sa inyong mag-asawa, pati na rin po sa family mo. Shout nga pala kay Eduardo Stellar Vlog. Shout din po kay Lin Ann from Singapore. Shout po kay Winsel Palcolan and Corcuera family from Romblon. Shout po kay Merlin Domingo at Manuel Domingo. Shout po mga kapaders kay Paul Angelo Moose. Pati na rin po kay Troy Tio at Tylin Moose from Infanta, Pangasinan. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyong lahat. Maraming salamat po. Shout po kay Angelo Villanueva from Manila. Shout po mga kapaders kay Ana Lu Lim, Diver Apolinario. Shout po mga kapaders kay Jonathan Felisilda from Deparo, Caloocan. Shout po kay Joseph Patawaran from Canada. Shout po mga kapaders kay Stephen Mirano from Boracay, Aklan. Shout po mga kapaders kay Renren Tagle from Rosario, Batangas. Shout po mga kapaders kay Bandalis family from Jomalig and Patnanungan, Quezon and from Bicol. Shout po sa inyo lahat mga kapaders. Maraming salamat po sa inyong panonood ng mga video ko sa YouTube. Shout po mga kapaders kay Pia Lopez from Hong Kong. Shout po mga kapaders kay Evelyn Cabrito. Pati na rin po kay Jimmy Cabrito from Bicutan, Taguig. Shout po sa inyo mga kapaders. Shout nga pala mga kapaders kay John at Badit Atensa family. Shout po kay Gerald at Shahani from Green Park, Pasig. Shout po mga kapaders kay Alan Cantos. Shout nga pala mga kapaders kay Wander Labres from Pinamalatikan, Mobo, Masbate. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyo lahat. Maraming salamat din po. Shout nga pala mga kapaders kay Cecilia Raymond from Bahrain. Shout po kay Edwin Aborde from Camarines Sur. Shout po mga kapaders kay Wilfred Agonoy from Maui, Hawaii. Shout po mga kapaders kay Chanela Grenil, Grenil family from Karabot family from San Narciso, Quezon. Shout po sa inyo dyan. Maraming salamat po. Shout po mga kapaders kay Shane Gimina Bagamasbad, Bagamasbad family from Santa Maria, Laguna. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa walang sawang suporta ninyo sa mga video ko sa YouTube. Ako din po lubos kapasalamat sa inyo mga kapaders. God bless. Ingat po kayo lagi dyan.